Hello, good morning mga ka-wonder. Kami po ay pupunta sa bukid. Kami po ay manunuso. Ayan po yung kasama kong magandang hipag.
Wow.
<laughs> Nagyan na. Kaway kaway. <laughs> O, diba? Tingnan niyo po ang aming pupuntahan.
May dinadaan ng kambing-kambing.
Ayan, mga kambing. Ayan.
Tuwan.
Lalakaran na po hanggang dulo. Yan, diyan kami gagawi.
Hanap kami ng
O, diba?
Wow.
Mamaya pupunta tayo sa may dulo. Tayo mangunguha ng suso.
Vlog vlog.
Nyo guys, oh, napakaganda ng tanawin dito, oh, di ba?
May bahay na naman.
Ha.
Tindahan na naman itong gagawin.
Ayan.
Ng bahay. Oh.
Oh. Eto, may gagawin silang kubo-kubo rito. Siguro magtitinda ulit ng tindahan.
Oh, gagawa ng CR.
Ang ganda, oh. Ayun, may Bermuda dun, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng ano, kamatsili. Kamatsili ba yan? Oh. Daming bulaklak. Mukhang mamumunga na siya. Ayan, oh. May kubo-kubo dito.
May bahay na naman yun.
Ang cute ng bahay, oh. Malamig dito tumira. Ang cute. Di ba nakikita niyo po yung bundok Arayat? Ayun.
Doon ang kanila.
Oo, wala lang tayo kasing ano eh. Camera na lumilipad. Tsaka na pagka marami ng pera. <laughs> Pag nagkapera, bibili tayo at makita natin ang buong kalawakan.
Wow.
<laughs> Ayun, doon pa po kami pupunta. Ayun. Doon, malayo pa.
Layo pa, may maliliit na yun. Mga saan na tayo.
Kami ay nagbaon ng sako, timba, tsaka inumin. Baka kami mauhaw. Diba? Lalakad pa kami ng lalakad hanggang sa kami makarating doon sa dulo. Wala kami nagjo-jogging. Ayan na guys, dami suso doon, no? Kaya lang sabi nila, yan daw ay mga imported. Ayun ho, oh, sa baba. Pero hindi po yan ang kukuhanin natin. Yung iba, yung palipit po, ang tawag. Ayan, oh. Dami po doon sa baba. Ganda po eh, nabebenta ng mahal yung mga imported na yan. Ayan yung lawak, oh. Ah. Ayun, nakikita niyo po yung mga bundok na yon. Ako. Tcharan! Ayun ho yung bundok Arayat sa dulo.
Wow.
Ayun.
Papasok sila, ano,
Ah, dyan.
kailangan kaya sila na ng ano,
Ah.
wala na sila mga
Oo, ibig sabihin yung gagawin tulay na ano?
Oo, kaya binabako pati
Oo. Yung daanan ng tren ba o skyway?
Wala ba Nagawa nila para
Bak Oo. Yan, may naguhuntahan doon. Ayan. Ayan. Ayan, ito ang tinayo nilang poste. Ano kaya ibig sabihin nito? Ah, ito yata yung ano, FMRDP.
Ala naman isda. Isda nga sinusugdan.
Ayan, iniwanan ako ng kasama ko.
Kaya pala lang ko yung pandaling dito eh. Yung may mga kuryente ng gabi, pandala. Malalaman ko ang
Guys, nandito na tayo sa, ano ba to?
Kaya natin sila doon.
May nakatayo na naman ditong Department of Agriculture. Yan, 2024
Yan siguro sinasabi nilang tubig dito.
FMR, ha? Ayan o, tinayo nila. Eh, kailan ba tinayo dito? 2024.
Ano ba yan? Department of Agriculture. 1993, 2024.
Sabihin, may gobyerno na may-ari nito.
Oo.
Yan. Huminto na po muna tayo kasi inaantay namin po yung magtuturo sa amin. Saan kami manghuhuli ng suso. Ayan ho. Di ba mga ano to, Inang Gela? Ported. Ayan o. Asan ba? Ayun. Ha? Kala hindi ako marunong lumusok sa ganyan eh. Pero susubukan. Ayun, ang laki ng bundok kayo. Taas.
Nakadugtong ang
Yeah. Silipin natin. Ayun. Lakad pa tayo ng konti. Tabi-tabi po, makikiraan.
Wala nga
<laughs>
Dami nga nagkuryente.
Ah, tapos tayo nagpapaalam. <laughs>
Hindi ako nakikita sa sudo eh. Baka mali yata ako.
Eh, saan nga ba? Ito na po kami sa aming huhulihan. Yan. O, di ba? Ayan ho, oh, mga ka-wonder. Lalakad pa kami daw ng konti kasi mukhang wala naman daw suso sa gawin na rin. Lakad pa. Lakad pa more hanggat may lalakad. Hanggat may daan. <laughs> Simula na kami manghuli. Kaya lang di ko alam kung paano manguha ng isda. Eh, ng ano, ng suso. Tara.
Kita ba? Hindi ako marunong guys mag ano, mga ka-wonder. Ay! Ay! Paano ba? <laughs> Gamura ko. Guys, ito nahuhuli kami ng, ay naku. Ayan, nakakuha a catch. Charan! Look at this. So,
Wow.
up. Ay. Hirap manghuli. Lumulubog ka sa puti. Konti lang naman ano dito. Oops, ya. Putik. Yun, nakakita ako uli. Ito, oh. Ha? Okay. King, buking. Aray! Hirap pala mo. <laughs> Ay! Ay! Lusong tayo uli. Yup! Pa! Lusong! Woo! Ay. Lipat tayo dun. Oops! Oops! Ayan. Putik. Yun. Huli. Oops, huli. Dami oh. Kaya nga ako nasa ulihan niyo eh. O, di ba? Nasaan na ba yun? Yun. Huli oh. O, di ba yung mga kasamahan kayo? Ano, sa pagkukuha ng suso. Pagod oh. Hugas na rin kami ng paa. Huli. O, yan. May pang-ulam na kami. Di ba?
Kami ay uuwi na. Dahil ano oras na rin, tapos na rin kami. Pagod na rin kami. Panguha ng suso. Bye-bye.